Yung anak ko po kasing lalaki po, meron po siyang panulak.
Ano po yun?
Lahat po ng susunod po sa kanya mamatay.
Ay, yung sumunod do dyan, dalawa na yung namatay.
Opo.
Ah, kaya sinasabi niyong may panulak yung bata.
Kaya po. Opo.
Mm.
Mayroon po halimbawa kung ano man yung nandiyan sa isang bata na mas parang mainit dun sa mga susunod sa kanya na parang gusto nung kanyang halimbawa nunal o kaya.
Hmm. Tingnan niyo yung mukha niya, oh. Oh, pogi nga. Ten, dito ka. Lapit ka dito, kuya.
Di okay.
Oh, pogi niya kaTechRam mo. Tara, Kuya James. Sobrang dulas na ano, James, ha? Ano ka? Magandang umaga po. Ito yung nakikita ko kaTechRam. Hindi pa tayo dumarating dito, hindi pa tayo nakakapunta rito. Ginagawa na tong ano. Ano masasabi mo dito, Kuya Johnny? Kapit bahay mo lang. Kuya, pwedeng ano? Pwede pong malaman ang pangalan niyo, Kuya?
Binsyar po.
Ha?
Binsyar.
Lagay ko lang to.
Opo.
Binsa?
Opo.
Ilan taon na po kayo?
22 po.
22. Ilan po yung asawa niyo?
Isa lang po.
Este, yung anak niyo.
Tatlo po.
<laughs> Ang hirap ano, ano? Ilan po yung asawa niyo?
Isa lang po yung asawa ko.
Ah, okay. Linilinaw ko lang po. Nasaan po siya?
Ito po.
Magandang umaga po.
Ay, maganda umaga rin po.
Gusto ko malaman, Kuya.
Siya,
Bali kasi nung nagpunta kami dito, nung unang araw namin, hindi namin to na, wala pa to. Parang wala pa to, no?
Kaya,
Saan kayo galing, Kuya?
siya, dulo po.
Hulo? Saan hulo?
Sa dulo po nung,
Ah, pinag-anakan.
doon siya kaduluhan po ng ilog.
Kila Ate Celine.
Doon po siya pa po sa dulo.
Ah, sa dulo pa.
Opo.
Ah, pwede.
Malayo po diya siya pinaganakan.
Okay lang, upo muna tayo. Kwentuhan lang tayo sandali. Okay. Paano kayo napunta rito?
Dahil po sa trabaho. Mahirap po at trabaho doon ah.
Ano po yung mga trabaho doon, Kuya?
Yung iba po, paninisid ang ginagawa. Nanguhuli na isda. Ako po ay di marunong manisid.
Sumisid ng isda.
Hmm.
Kaya po ako napadito, dito pa ako.
Ba't di ka marunong sumisid? Eh, lahat karamihan ng mga napanganak sa ano, marunong sumisid.
<laughs> Ako wala pa na po sa kanila.
Hmm, di ka naturuan? Takot ka sa...
Nakakasisid rin po ako, hindi pa nakakabot sa mga isda. Malalim.
Ah. Gusto ko malaman kung may kilala ka dito.
Marami po.
Ah.
Ito po ang lahat na po ito, kilala ko.
Hmm.
Kamag-anak ko po yan sila.
Ah, okay. Hmm. Nakapag-aral ka pala, kuya?
Di po.
Yung asawa mo.
Di rin po. Nakakakami.
Baka pwede ho kayong ano, makilala, ate.
Di ako kami.
Morning po, ate.
Ano, walan mo yung bata.
Makilala namin. Kilalanin natin yung asawa ni kuya. Magandang umaga po, ate. Ang pangalan po niyo? Perla?
Carla.
Ah, Carla, sorry. Ilang taon na po kayo?
<laughs> Dito na
Hindi alam. Sa tingin mo, sinong matanda po sa inyong dalawa?
siya po.
Hmm. May tanong ako, Kuya Binsar. Masaya ba kayo malungkot ngayon?
Masaya rin po masigat itong hirap ang buhay.
Hmm. Ba't kayo masaya?
Ay, siya rin po kaya paano may trabaho din.
Hmm.
Tagal po yun na wala po kami trabaho, wala po kami nagkatrabaho.
Hmm.
Kaya masayang masaya po ako sa trabaho namin yan. Napasukan ko.
Hmm.
Maski pa paano kumikita rin naman.
Ah, ibig sabihin, nakakuha ka na ng trabaho dito.
Opo.
Anong trabaho mo dito?
Pagtanim po ng puno.
Ah, okay. Magkano yung sahod mo?
Isang araw po, 500.
Oh, ang galing. Kanino?
Kay Kuya George.
George, sino yan?
Sa may doon sa may pababa, taga Ambali. Bago kayo pumunta sa amin, sir, yung lusong na pag ganon. Sa may baba nun.
Ah, okay. Mga punong ganyan.
Opo. Manara po.
Kay Sir George, thank you sa pagbibigay ng trabaho sa mga kababayan natin dumagat. Mabuhay po kayo. Gaano ka nakatagal doon sa trabaho mo, kuya?
Pero magtatatlong buwan na po.
3 buwan. Ano yan? Araw-araw ba yun, kuya?
Di po.
Sa isang linggo, ilang araw?
Napapasok ko po sa linggo. Sa linggo ay ano lang po. Anim.
Ah.
6 na araw na papasok.
O yun, bali Sunday lang walang ano.
Opo.
Straight yun ng 3 buwan.
Opo.
Ah, ang galing. So malaki na ano mo. May naipon ka na.
Wala pa po, hindi pa po masyado. Na ano lang po sa utang. Na, di po, nababalihan po namin ng bigas.
Yung sahod mo, anong nangyari? Hmm.
Sa isang buwan, paano yung sahod nyo? Kada 15 days o kada isang katapusan, ganun?
Pensiyahan po ay.
Ah, kensenas.
Opo.
Ah, kensenas, magkano napupunta na titira pa sa'yo?
Kumisya po ay mga 6, 5.
5,000.
Opo.
Ano, saan napupunta yun?
Sa utang po namin.
Ah, may utang kayo.
Opo.
Magkano yung utang mo, kuya?
Mabalihan po kami ng budget ay. Tindahan.
Pwede kayong, kasi nga, yung pang-araw-araw na gastos.
Opo.
Oo nga na yung 500 kasi, yung bigas eh, no, kuya? Eh, di ba, nalalaman mo, ang dami nating inaayos na bahay dyan. O hindi mo alam.
Alam ko po, may mga yero sila.
Hindi ka ba nangangarap sa ganun?
Nangangarap din po.
Ba't tayo mong humiling ng ano?
Hindi ko po alam. <laughs>
<laughs> Naiya ka?
Gusto, pangarap po namin na makuha kami ng yero.
Okay. Ba't tayo mong hilingin?
Hindi ko po <laughs> alala man.
Naiya ka ba?
Oh. Ito lang po kakuha ng yero, kapo mga ibang kagamitan namin. Tulad po ng pinggan, mga baso.
Paso, pinggan.
Opo.
Ba't ka nahihiya? Gusto ko malaman.
Kala ko po kung ano lang. <laughs>
Ah, nahiya ka? Humiling? Ano daw?
Ako.
Kala po niya pagkain.
Okay. Sige. Oh, kuya. Anong gagawin mo dyan?
Bibili po ng bahay po. Yero, sa mga ibang kagamitan po namin. Maraming salamat lang po.
Ba't napabuntong hininga ka?
<laughs>
Ha?
Masaya na.
Ha? Ba't ka napabuntong hininga?
Ako. Tapos may gumawa ka nga. Nitest ko na lang po. Hininga ko na lang po ng malakas.
Bakit?
Para po mapapa. <laughs> Habang nga opo.
Masaya ka lang. Okay. Pagmamahal ng ating Diyos yan sa inyo. Gusto ko lang, pangako mo sa akin, gawin mo lahat ng makakaya mo para mapag-aral mo yung anak mo. Kaya kami nandito, inuulit ko dahil may isang bata kami nakita na gustong matapos ng pag-aaral para gusto niya unti-unti makatakas sa kahirapan. Kaya gawin niyo yun hanggat lahat ng makakaya niyo, pag-aralin niyo yung anak niyo. Yun lang yung gusto kong iwan sa inyo.
Opo.
Okay?
Opo. Kaya pangako po sa inyo. Pag-aaralin ko po ang lahat ng mga anak.
Okay. Yun lang gusto kong marinig. Umaasa ka ba na puntahan ka namin?
Opo.
Ah, ba't sinimulan mo na?
Ipat na po sa trabaho na ayaw po nila akong pa-absent. Kaya nasaglitan ko po.
Okay. Nakaka-proud lang kay Kuya Ben Sargatechram. Siya yung parang ayaw umasa sa tulong. Kasi sinimulan na to eh. Oh, good job, Kuya. Oh, so, mas mapapaganda mo pa yan dahil sa dyan, no?
Opo.
So, paano? Para madami yung maging mission natin. Okay lang?
Opo.
Okay, ito naman kami siguro. Panik tayo dun sa taas. Thank you, Kuya.
Salamat po.
So, ito yung pang 18, kaTechRam. Punta na tayo sa pang 19.
Ang dami pala.
Oo, siyempre. Para sa mga bata.
Ang dami nga bata dito.
Oh. Ah, ito, kahit pala hindi na natin puntahan, may yero na eh.
Yung dingding lang eh.
Ay, dingding lang pala, sorry. Tao po.
Hindi naman, ayos lang.
Magandang hapon. Ay, umaga. Ayun. Morning, ate. Ang ganda namang high five. Pangalan mo?
May po.
May May. Ilan taon ka na?
7 po.
Pito, nag-aaral ka ba?
Opo.
Pinagbubutihan?
Opo.
Okay, good job. Ah, anak mo siya? Magandang... Ang lapit lang ng pinanik ko. Hiningal ako. Ano, kayo, Ate Maymay, pasok ka. Magandang hapon, umaga. Pwede pong mang balabog. <laughs> Okay lang po lagay itong mic. Lagay ko lang po yung mic. Ayun. Kumusta po kayo?
Ayos naman po.
May kasama po ako si Johnny Mar at saka po si Kuya James.
Daw po.
Hello din po.
Nasa po yung asawa niyo?
Hindi pa po sila nakakauwi. Nagtrabaho po.
Oh, pwede pong makiupo?
Sige po, upo po kayo kung
Anong pangalan naman nito? Kuya, pangalan mo?
Alexander po. <laughs> Hindi po nakakapagsalita ng Tagalog.
Ah, paano ko po itatanong?
Ano ay ngalan mo?
Anong ngalan? Ano ang ngalan mo?
Sandir.
Sandir?
<laughs>
Ilan taon ka na?
Haman 5 po.
5.
<laughs>
Okay. Anong ngalan mo? Ah, anong ingalan mo? Tama po ba?
Opo.
Anong ingalan mo?
Ano kan ingalan?
Sander?
<laughs>
Kumusta po kayo dito?
Ayos naman po.
Mm. Mm.
Ba't mo na adiin? Di mo, di mo, di mo. Sumalakat po.
Katanggal na
Yung pangalan niyo muna pala ate. Ano pa pangalan niyo ate?
Ay, Kimberly po.
Ilan taon na po kayo?
24 po.
24. Tapos, yung ilan po anak niyo?
Bale, 3 po sila.
Hmm.
Dalawa lang po nandito sa akin.
Siya po yung isa.
Yun po yung alaga po nila Kuya Daniel.
Kuya Daniel. Ha?
<laughs> Opo.
Kayo pala yon!
<laughs> Opo.
Anong nangyari, ate?
May problema lang po.
Ito malalaman ko na yung ano, yung kwento.
<laughs>
Anong nangyari?
Meron po lang kasing meron pong problema dito po sa magkakapatid.
Hmm.
Kailangan po kasi ibigay namin kahit po kanino po sa mga kapatid niya o kaya sa ibang tao yung magiging kasunod po nung ano po niya kapatid.
Bakit?
Yung para pong may panulak po ba? Yun po. Para pong may panulak po yung sinusundan po niya. Wala po talaga mabubuhay.
Ay, ganun.
Opo. Kaya po ibinigay namin sa kanila kasi nga po sila po, hindi naman po sila nagkakaanak.
Ay, sorry. Yung kung naalala po niyo kaTechRam, yung hindi po magkaanak, anak po pala niya, yung inadapt po nila. Pwede ko malaman kaano-ano niyo yung sila, yung nag-adapt po nung anak niyo?
Ano po, kuya po ng asawa ko.
Kuya po nung asawa niyo. Tapos naguluhan po ako dun sa kwento niyo. Paano, pwedeng linawin niyo po?
Yung anak ko po kasing lalaki po, meron po siyang panulak.
Ano po yun?
Lahat po ng susunod po sa kanya mamatay.
Ay,
Opo.
Kasi po na nagkaroon na din po siya ng kasunod. Pwera po dyan sa binigay namin, namatay po siya.
Ah.
Doon po natakot na po ako na baka po magaya doon, kaya po inano ko na, binigay ko na po siya na antimano. Hindi ko na po talaga hinintay na dumating po yung panahon na ganun.
Pwede mo makita si ano?
Sander, diya ka kon.
Sander? Sander?
Miyo ka kon eh. Kay kita da kon ikaw. Oo.
Oh, ang gwapo niya oh. Ilan taon na ho si Sander?
5 po.
Tapos si Maymay, 7.
Opo.
Tapos yung binigay niyo kay Kuya Daniel,
Isa po.
isa. Nalungkot ako kaTechRam sa nalaman ko. Ano pong plano niyo? Susundan niyo pa ho?
Ay para po sa akin na ayaw ko na po.
Tay, pwedeng dito po kayo. Okay lang, maabala ko po kayo ng mga ilang minuto lang.
Wala po naman.
Kat madigdig pa na diya.
Kasi po gusto ko lang malaman at malaman na din po ng mga kaTechRam yung panulak po na sinasabi.
Yung sinasabi po nilang panulak na yun, ayon po sa mga katatandaan namin,
Mm. Mm.
yun daw po pag halimbawa mag-aanak ng kung si ang panganay, halimbawa, at may susunod sa kanya, tapos kung sa kanila daw titira, pwedeng mawala daw yung bata.
Mm.
Dahil sa panulak nung panganay. Pagka daw po na halimbawa yung mag-asawa, nanganak sila ng mga isa hanggang dalawa, tapos yung kung may sumunod pa po roon na pantatlo, yun po yung ano, namamatay po. Tapos magbubuntis na naman, tapos mamamatay na naman uli. Yun po, doon po nalalaman nila yung may panulak yung isa, yung bata. Yung
Ah, kasi po dahil namatay yung...
dalawang sumunod,
Ah, dalawa po ba sumunod? Yung sumunod do dyan, dalawa na yung namatay.
Opo.
Ah, kaya sinasabi niyong may panulak yung bata.
kaya po. Opo.
Ano kaya yun, tay?
Yun po siguro yung mayroon po halimbawa kung ano man yung nandyan sa isang bata na mas parang mainit dun sa mga susunod sa kanya na parang gusto nung kanyang halimbawa nunal o kaya na kakaibang makikita sa kanyang katawan, yun po yung nagtutulak doon sa ano, parang gusto lang noon na siya lang na panganay yung maging anak ng mag-asawa.
Oh.
May gano'n po yun. Pero pagka yun po namang bata na magiging kasunod yung kasunod niya at ipapaalaga sa iba, diretso po naman yun mabubuhay po siya, buhay po yung ano kasunod. 'Pag hindi sila ang mag-aalaga, yun po yung may panulak na tinatawag. Kasi po 'pag sila po yung mag-aalaga, nasasaksihan po nila na talagang nawawala talaga yung anak nilang bago.
Hmm.
Ngayon, manganak sila ng isa na pinaalagaan nila roon sa kanilang kapatid, yan, hanggang ngayon buhay.
Hmm.
Kasi may panulak nga ito, hindi siya pwedeng aribalan dun sa kanilang nanay ng kapatid.
Ah. Ikaw, Nay, kayo po, ano bang nakikita niyo kakaiba kay Kuya?
Wala naman po.
Hmm.
Meron siyang kahit anong bagay na ano, parang mainit sa kapatid.
Sa tingin niyo, naniniwala, nagkataon lang ho kaya yun o talagang may katotohanan yung ganong sinasabi niyo po?
Yun po naman para sa akin po, parang ayaw ko nga rin pong maniwala pero sa nakikita ko rin po at marami po ang nagsasabi diyan sa mga kasamahan din po namin, na totoo pong nangyayari sa kanila yun na yung mga bagay na ganoon.
Hmm.
Naniniwala na rin po ako kasi yun din po yung talagang kasabihan din po ng mga katandaan namin.
Hmm. Yung isa, 2 months so namatay. Yung pong isa,
Hmm. Pinagbubuntis ko po ng ano, 7 months.
7 months.
Mhm.
Akala ko nakalabas na.
Hindi pa po.
Hmm. Hindi kaya yung parang, kasi inaano natin to para malinaw natin, baka sabi naman doon sa isa na 2 months, walang sipon, walang ano, bigla na
Hmm.
lang namatay.
Bigla lang nangitim, gano'n.
Hmm.
Ah, nangitim po siya?
Hindi naman po.
Hindi, kung halimbawa bigla na lang nangitim o kaya bigla na lang nangisay o kaya bigla na lang siyang lagutan ng hininga, gano'n.
Bigla na lang nalagutan ng hininga.
Ah, ano pong nangyayari nun?
Hmm.
Ano pong ginagawa po niyo nun?
Ala po't gabi po.
Ah, gabi.
Opo.
Hmm.
Nag-iyak lang po siya ng nag-iyak.
Oo.
Yan lang po.
Para siyang may kakaibang nararamdaman na masakit sa kanyang katawan, gano'n.
Dito po sa tribo po niyo, maliban sa kanya, meron po bang ganun?
Yun din pong si ano, si Aisa, yung isang anak po namin, yung una po ninyong pina-anuhan ng yero, ng bahay.
Hmm.
Yun din po, kaya po pinaalaga rin niya yung kanyang isang anak sa iba, dahil nga po ganoon din po ang nangyari. Dalawa na rin yung sumusunod pero wala namang sakit pero bigla na laang ano, namamatay.
Hmm. Hmm.
Yun daw po may panulak daw po yung isa, yung isang anak nila.
Pero hanggang ngayon malaki po yung bata, ala na at nakakalakad-lakad na po sa ano, pero hindi naman mhm.
Yung pong pinamigay.
Dahil yun nga po yung ano, yung kasabihan ng mga maraming matatanda na nagsasabi sa kanya, "Ipalaga mo ika sa iba dahil kung ganoon ang nangyayari, kung dalawa na yung nagiging anak mo at ganoon ang nangyayari, ipalaga mo sa iba at subukan mo ipalaga sa iba at mamasdan mo't hanggang sa lumaki buhay 'yan."
Yeah.
Hanggang ngayon po malaki na, nakakalakad na po yung matanda.
Hindi, kaya ako po linilinaw kaTechRam para mawala sa isip natin o sa isip nila na may ganun. Baka ho kasi yung bata hindi ho kayo na bibigyan ng mga vitamins o injection o minsan ho kasi pagka ganun dapat may pampakapit.
Hmm.
Tay, thank you tay.
Sige po, maraming salamat din.
Pasensya na po kayo. Gusto ko lang po maliwanagan yung mga kaTechRam. Ano po yung tulak. Gusto ko makausap siya.
Sandali mo kakon.
Kuya Sander, dito nga, Kuya Sander.
Para ano tayo napalipaon laki eh. Itmod na, itmod na.
Gaano kagaling sa school, si Sander?
Ay, hindi ko pa po masyadong nababantayan at
Nakakabasa na po siya.
hindi po, pare-pareho po kasi kaming nag-aaral.
Ah, nag-aaral ka, ate?
Opo.
Ah, ang galing nga. Anong grade ka?
Grade 7 ho.
Grade 7. Als?
Hindi po.
Saan nga nag-aaral?
Sa pinag-anakan po.
Ang galing.
At mood na eh. Bukan mo din, takakasurot ka kung laki eh.
Oo, di ba? Okay, gusto kong malaman ba't gusto niyo makatapos.
Eh, para nga po, hindi po ganito.
Tuwa naman ako doon. O sige, mamaya po ako mapunta doon. Kuya?
Sandal kon, utya.
Dito.
Lumanay ka kon.
Marunong na ho siya sa ABCD.
Hindi pa po, hindi pa, ano po.
Ilang taon na ho ba siya? Di ba
5 po.
5 na siya?
Oh.
Tayo ka nga dito, kuya. Tala, gusto ko makita.
Kinder pa lang po. Umudi ka kon, umudi. Bebe, sabi pa na umudi.
Oh. Tingnan niyo yung mukha niya, oh.
Pogi nga.
Oh, pogi nga. Ten, dito ka. Lapit ka dito, kuya.
Di ka.
Oh, pogi niya kaTechRam mo. Hmm.
Kumakit na ulo.
Okay ka lang?
<laughs> Mahiya po kasi.
Okay ka lang? Okay ka lang? Hmm. Kung kayo po tatanungin ko, ano po yung parang hiling niyo, ate?
Eh, gusto ko nga po maayos nga po yung bahay namin. Kaso nga po ay hindi po kaya talaga sa trabaho niya.
Hmm.
Saka gusto ko din po ay pumunta dito sila nanay ko.
Hmm. Nasaan po sila nanay?
Nasa Akle po sila.
Akle.
Opo.
Saan po yung akle? Malayo ba dito, kuya?
Hindi, hindi ko rin alam yun eh.
Malayo po. May ano po, 3 oras pong ano, pupunta.
3 oras. Hmm. Ilan taon na nga po kayo, ate?
24 po.
24, napakabata niyo pa, no? Okay, papunta po ako sa pag-aaral niyo. Ba't gusto niyong ipagpatuloy yung pag-aaral, ate?
Para nga din po maiangat ko po yung pamilya ko at lalo na po yung nanay ko.
Hmm. Okay. Gusto ko lang pong ikwento sa inyo. Kaya po kami nandito. Lalo sa kwento ng bata na gustong makatapos din po ng college. Alam niyo po yung sabi din ho sa amin, gusto niyo mabawasan yung kahirapan ng mga magulang niya.
Hmm.
Yun din po yung pangarap niyo.
Mm. Opo.
Hmm. Okay. Natutuwa po ako na gusto niyo makatapos sa pag-aaral. Okay. Sana lahat po ng mga kabataan dito, no?
Ay, mekaniko.
Okay. 2:00 darating si tatay.
Opo.
Okay. May gusto po akong iwan sa inyo. Ate, sana makatulong ito. Pang ano, pangsimula po nung ano niyo.
Ay, salamat po.
Welcome po. Pagmamahal po ng ating Diyos yan sa inyo.
Salamat po at sana po ay pagpalain pa po kayo.
Kayo din po. Pagdating po ng asawa niyo mamaya, bigyan yung malupit na kiss. Hug and kiss para
Masusundan.
mabigyan ng ano, lakas na, oh mahal, ayusin mo na tong ano natin, may pangsimula na tayo.
<chuckles>
Paano po, balikan ko na lang po kayo. Gusto kong makita kung ano po yung gagawin po ng asawa niyo, no?
Opo. Sige po, salamat po.
Welcome po. Sunod na po kami dito. Thank you po.
Opo.